Pwede po magtanong? Fiesta po ba dito? Fiesta?
Fiesta po dito.
Ah, fiesta. Pwede akong manghingi pagkain, sir?
Taga saan po kayo, sir?
Angeles pa po ako.
Ha?
Angeles.
Angeles. Ba't po kayo napadpad dito?
Pwede magtanong? Pwede manghingi pagkain? Manghingi ako pagkain. Manghingi ako pagkain.
Manghingi ka pagkain?
Oo. Wait lang, wait lang.
Wag. Wag.
Kapal ng mukha mo!
Saan yung ulam nyo? Marami. Kanin, no? Kanin.
Talagang lumalabas yung kakapalan ng mukha mo, no?
Happy fiesta po. Po? Happy fiesta. Ah, dito talaga? Rekta na, no? Happy fiesta po.
Brown! Brown! Panantok mo na mo!
Happy fiesta, mother.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal. Hayaang matakpan ang kinang na di magtatagal.
Sir, pwede magtanong, sir? Fiesta ba dito, sir? Pwede manghingi pagkain, sir?
Kilala ko ata ito.
Manghingi sana akong pagkain, sir. Okay lang. What? Ilan yung ulam niyo, sir? Ilang ulam yung mabibigay mo? Dalawang ulam lang, okay na yan. O, isa. Dalawa. Sir, kanin. May kanin kayo, sir? Damn! Anong pamilya po kayo dito?
Garcia.
Garcia, ah, Garcia. Garcia, kamag-anak nyo rin po yun doon, no? Hindi dito, no? Ah.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
O, yun, oh. Po. Sige po, hindi po ako nangingikain eh. Nagbabalot lang po ako. Salamat! Thank you!
I am the one, the way your son, the
Pwede po magtanong?
Ano po ito?
Fiesta po ba dito? Fiesta?
Fiesta po dito.
Ah, fiesta. Pwede akong manghingi pagkain, sir? May pagkain pa ba?
Taga saan po kayo, sir?
Angeles pa po ako.
Ha?
Angeles.
Angeles. Ba't po kayo napadpad dito?
Po?
Ba't kayo napadpad dito? Ay, hindi pa kayo kumain?
May fiesta sana ako, sir. Inabot na ako ng gutom eh.
Ah. Opo, ano pa kami?
Po. Po? Ah, sige. Hindi, balot ko na lang po sana eh.
Kapal ng mukha mo!
Kahit isang ulam lang po, tsaka isang kanin.
Joyo!
Ano sa English ang kapal ng mukha mo? Your face is rough.
Ah, salamat po, ano. Thank you po.
Foodpanda talaga kayo?
Opo, Foodpanda po ako. Ay, marami po salamat, no? Pamilya Samson.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Po. Manghingi lang po akong pagkain. Manghingi akong pagkain.
Manghingi. O, sige.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Plastic na lang po. Hingi akong ulam. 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 Dakal ulam. Maraming ulam dyan. Sige, yan, pwede na yan. Nasi.
Sobra ka na!
Kilayin.
Eh, di ba sobra ng kapal ng mukha mo?
<laughs> Oh, plastic labo. Ay, plastic kay. Bag. Anong apelyido kayo dito, te?
Tapel.
Tapel.
Nice.
Okay na yan. Salamat po, ah. Wala po kayo Shanghai? Walang Shanghai. Next time po, mag-Shanghai kayo, ah.
Okay, sige.
Thank you po. Salamat. Bossing, salamat, boss, ah. Thank you, boss.
Thank you mu rin, ha.
Wow.
Tamba lang.
Happy Fiesta!